Natin. Two.
So mga kasari, five A M pala ako nagbubukas ng aking tindahan kasi marami nang bumibili niyan ng mga ulam like frozen food para pangbaon ng mga bata sa school. So marami namang bumibili pag ganitong oras. Kaya five ako nagbubukas.
So ayan nga mga kasari, uh, Lunes ngayon ng umaga, uh, August twenty-five. So ang cash beginning ko is one thousand pesos. So nag-ano lang ako ng fifty, uh, two, three hundred na tig ano, uh, tig ten. So ito pala yung lagayan ko ng ano. Ito yung lagayan ko ng mga bills. <laughs> Nilagyan ko ng pula <clears throat> kasi para hindi nakikita. Ilagay ko yan dyan. Ito namang lagayan ko ng coins. So, ito yung coins ko. fifty pesos tong taglilima. Yan. Tapos yung piso ko naman, ayan. Ito yung aking ano, tigpipiso. Oh. May mga, may magnet ako. Alam mo saan nanggaling tong magnet na to? Galing siya sa speaker. So maganda siya guys. Pangpahatak, pangpaswerte din to. Sabi nila. Pero ako nung una, wala namang masama kung gagawin natin. So, ito, one hundred na piso. Hiniwalay ko to kasi mahirap tong sampu. Minsan pag uh, maraming customer, minsan mapapabigay mo, lalo na mga bata. So, ayan na yung cash beginning ko. one thousand pesos. Diyan lang yan. Yan, fifty piso. And then, ito. Bali, one thousand. By the way pala guys, ito pala yung kita ng aming, may nagcha-charge kasi dito sa bahay. So, ang charge ko, bawat cellphone is sampung piso. So, ito na yung kita ko. Ano to, mga siguro sa isang araw, mahigit uh, one hundred or maximum of ano lang guys, one hundred per day. Yan. So, bibilangin ko to.
At saka mga kasari, ito pala yung listahan ko na yung GCash. So, ayan. E, dito ko siya ililista mamaya. And then, yung ano naman, lagayan ko ng GCash. Eto. Ayan. Hindi ko na to binibilang kasi nakalista naman kung ano ang pumapasok na transaction sa GCash. Ang alak ko pala guys, ang nagpinance ng alak ko is GCash. Pag may bumili ng alak, yan, dito ko siya ni lalagay sa GCash kasi malaki kasi ang puhunan ng ano guys, sa alak. So, kaya GCash ang nagpipinance ng alak. Yan.
So, umalis pala muna kami ni Mister para bumili ng Reno at sardinas na saba. So, ang naiwan sa tindahan ko mga kasari ay yung aking anak na lalaki. Ayan, maaasahan ko yun dun sa aking tindahan. So, yan na yung pinamili namin. Uh, dalawang box lang yan mga kasari. Dito ako bumibili sa Walter kasi medyo mura yung kanilang saba na sardinas. So mga kasari, habang pauwi, nagutom ako, kaya kumain muna ako ng favorite kong lus, lumpiang sariwa. Ayan mga kasari. So ito na yung binili ko kanina. Yan, malaking Reno to mga kasari. Limit lang din to doon. Ah, limang piraso lang pwede mong bilhin yan. So ito namang isa, ah, isang box ng Reno. Kasi doon lang yung mura sa kanila mga kasari, twenty-three pesos lang. Pag bumili ako dito sa grocery, ang kanilang Reno is twenty-nine pesos. Samantala ang benta ko dito sa tindahan ay thirty pesos lamang. O, diba? So may seven pesos akong tubo pag sa Walter ako bibili. So ito yung sardinas mga kasari na saba. Grabing sardinas na to. Laging ubos at napakasarap nito mga kasari. After ko nga mamili eto, balik tendera na naman tayo mga kasari. Marami na nga buli, bumili mga kasari buong maghapon to. So ayan si nanay. Yan yung mga pinamili, pinamili niya. Yan mga hotdog. Dito madalas sila bumibili sa akin ng mga hotdog, yung mga uh, pagkain nila kasi malayo yung aming palengke.
Steam. Steam. Ito na nga guys, the moment of truth kung magkano yung benta ko ngayong araw na ito, Lunes. Ayan na. Yung mga buo-buo kasi, dito ko nilalagay yung mga buo. Tinatanggal ko doon sa tindahan. So, Monday, bilangin natin.
So ayan na nga mga kasari, excited na nga rin akong malaman kung magkano nga yung benta ko ngayong araw na to.
So, ayan nga mga kasari. So, yung coins natin is one thousand two hundred. So, ang total niya lahat is ten thousand four hundred twenty less yung cash beginnings natin na one thousand. So, nine thousand four hundred twenty yung benta ng tindahan. So, ayan. Ang GCash naman for today's video, <laughs> for today's video, <laughs> inaantok na ako guys. So, nasa two hundred seventy-two. Yan. Yan yung kita ng GCash ko ngayong araw. two hundred seventy-two. Oh, yan guys. <laughs> Antok na ang inyong tindera. nine na pala mga kasari. Yan, nine ako nagsasara.